Iwasan ang malas, mga dapat gawin at iwasan sa Chinese New Year twenty twenty-four. Ang Chinese New Year ay tinatawag ding Lunar New Year at umpisa ito ng spring sa ibang bansa. Sa kabilang banda, sa taunang cycles naman ng araw ang sinusunod ng solar calendar. Kabilang ay ang karaniwang ginagamit na Gregorian calendar kaya nakapirmi ang petsa ng bagong taon sa Enero uno. Ngayong taong twenty twenty-four, ang Lunar New Year ay magsisimula sa February tenth, twenty twenty-four na siya ring umpisa ng tagsibol o spring sa mga bansang sumusunod sa lunar calendar tulad ng China, South Korea at Vietnam. Tinawag ding Spring Festival ang Lunar New Year sa mga iba't ibang bansa na may kanya-kanyang paraan sa pagdiriwang nito. Mga dapat gawin para swertihin sa pagsalubong ng Chinese New Year twenty twenty-four ngayong Year of the Dragon. May mga pamahiin na natututunan ang mga Pilipino sa mga Chinese na kung hindi man sinusunod ay iniiwasan sa paniniwalang magiging masagana at ligtas sa buong taon. Narito ang mga ilan sa mga sumusunod mula sa isang feng shui, sa isang store at mga hango sa research. Number one. Para swertihin ay magsuot ng bagong kasuotan na pula ang kulay. Number two. Para swertihin ay magbigay ng pulang sobre o ampaw sa mga bata. O ito yung tinatawag na lacy pocket. Number three. Para swertihin ay kumain ng bilog na prutas. Number four. Para swertihin ay kumain ng tikoy dahil ito ay simbolo ng matatag na pamilya. Number five. Para swertihin ay magpasabog ng mga barya o coins sa loob ng bahay hating gabi ng bagong taon. Number seven. Para swertihin ay siguraduhin puno ang salop ng bigas. At number eight. Para swertihin ay bumisita sa mga kamag-anak at magsalo-salo ng hapunan. Narito naman ang mga dapat iwasan para hindi malasin ayon sa Chinese New Year tradition. Number one. Iwasan ang pagpapagupit ng buhok at pagligo. Baka maputol o matanggal ang swerte sa katawan. Gawin lamang ito bago sumapit ang bagong taon o Chinese New Year. Number two. Iwasan ang pagwawalis at pagtatapon ng basura. Baka lumabas ang swerte sa bahay. Gawin lamang ito bago sumapit ang bagong taon or pagkatapos ng bagong taon. Number three. Para hindi malasin ay iwasan ang pakikipag-away at pagmumura. Number four. Para hindi malasin ay iwasan ang pagsasabi ng mga malas na salita tulad ng kamatayan o sakit. Number six. Napaka-importante, iwasan ang pagbabasag ng mga gamit. Porcelain o anumang gamit na babasagin. Number six. Sa araw ng Chinese New Year ay dapat iwasan ang mangutang ng pera. Number seven. Iwasan ang pagpunta sa hospital maliban lang kung ito ay emergency. At number eight, iwasan ang paggamit ng mga matatilim na bagay katulad ng gunting at kutsilyo.
At iyan po ang mga bagay na dapat gawin para swertehin sa pagsalubong ng Chinese New Year twenty twenty-four at mga dapat iwasan para hindi malasin ayon sa Chinese New Year tradition ngayong taong twenty twenty-four Year of the Dragon. Ngunit dahil iba-iba ang ating lahi, may iba-iba din tayong kultura at tradisyon na sinusunod. May iba't iba tayong pamahiin at may iba't iba tayong kasabihan. May mga iba't ibang tradisyonal o pamahiin ang mga iba't ibang bansa na hindi natin pinaniniwalaan sapagkat iba ang ating paniniwala. Nasa atin pa rin kung tayo ay maniniwala at susundin natin ito. Mas importante pa rin ang irespeto ang bawat isa, magmahalan at gumawa ng kabutihan, anuman ang ating lahi at kultura. Sana po ay nakapagbigay ng ideya at impormasyon ang video na ito at may natutunan kayo. At kung inyo pong naibigan ang video na to, mag-comment lamang kayo sa aking comment section, i-share na din ang video na to at mag-subscribe sa aking YouTube channel para mas ma-inspire pa po akong gumawa ng mga ganitong video para sa inyo. Ako po ulit si MOMMIELOVE, Domestic Helper, Hong Kong.